So ang kuang guys, upo guys. Ito po yung upo guys, upo. Opo, kapatid ni Opa. Ang guys, nanay sa ko ang guys. Ah, hakagan amigas eh. Ano, guys. Itabangan ako amigas ah. Sa mo amigas? Palaaway man kayo mo. Oo, magsaba mga amay mo, mga amay, mga away mo. Basta ang katulan niyo mamaak ba? Na. Lagot na ko ba? Ah, kanya katulay. So ang kuang guys, opo guys, nana siya bulak guys. Kaya ning katay guys, opo. Tapos dirita agi guys kay may kuan. Mamaak. Ito yung kalabasa guys. Yan. <coughs> Ato na siyang ituyok-tuyok kasi ang kalabasa guys para dili siya makuan. Yan guys. Kalabasa guys. Kalabasa. Yung upo guys, may bulaklak na siya guys. At saka may nakita na ako nito guys, saluyot. Kapatid ni Salayat. Yan. <coughs> Oh, daghang guys oh. Saluyot guys oh. Na. Yan guys, saluyot guys. Yan oh. Tingnan mo guys. Ano guys oh, saluyot guys. Tapos oh, daghang guys saluyot guys oh, naglinya saluyot guys. Saluyot, saluyot hindi guys street. Na guys oh, tamo guys guys. Saluyot. Saluyot pang padanlog sa gugmang huot. Na guys. Saluyot. Nga tingnan mo guys, yung alagbati guys. Oh. Alagbati yan guys, alagbati. Yan, alagbati guys, ang taba niya guys. Mabuti pang alagbati guys, mataba. Pero yung nagtanom guys, hindi tumataba dahil sa bulati sa tiyan. <laughs> Nga guys. <clears throat> Meron tayong opo dito guys. Yan, opo guys. Opo niya siya guys, opo. Tapos meron tayong saluyot. Aside sa saluyot guys, meron tayong manok. Yan guys, manok. Ano guys oh. Ang taba niya guys. Alagbati guys, yan. Ito na ito guys. Yan, dito guys. <coughs> Dito. Oh, grabe kainit guys. Yan.
So happy ka na guys. Siyempre happy ko kay nakita man na to ang tanom nga na may bunga, okra nakakauna. Ang upo guys may bulaklak na. Pati yung kalabasa. At saka gumagapang na rin yung ano guys, yung alagbati pangpadanlog sa gugmang huot. Ay hindi pala guys, saluyot pala yun guys. Saluyot. Kini guys, mga December guys, pwede na sa Marbis guys yung tawag na guys eh. Balanghoy. Ito pala yung balanghoy guys. Yan. Kaya yung puso ng saging guys, nalimtan na kukuha guys. Mo ko dalag ang guys. Yan. Ang nalimtan na kukuha ang kuan ay pagdala og kutsilyo bitaw guys. Mapugoy dog hit guys, taas kay saging guys. So that's it guys. Opo ko nagadalag silupin guys. Kaya manguha ko ulog bati guys, yan. Yan, pang sago sa okra guys. Okra, danlog. Alagbati, danlog. Saluyot, danlog. Hastang daghan ng danlog diri guys. Napigabi, danlog pod. Asa na puro danlog na tani. So ito yung sili ay <clears throat> ano pala to guys, yung atsal guys. Bell pepper. Yan, dako na siya guys. Yan. Tara guys, yon. Basta inita guys. Babay na tayo guys. <coughs> Yeah. So guys, natin nakita guys ang saluyot guys. Daghang daghan guys, saluyot guys, saluyot na siya guys, saluyot, saluyot. Yan. Saluyot, taka tabag na siya. Oh. Ang atin yung ulog bati guys, yan. Yan. Daghan na siya guys. Saluyot, danlog. Saluyot ni siya guys, pangpadanlog sa gugmang huot. Apa guys, oh, gugmang huot guys, pangdanlog. Ulog bati po guys, pangpadanlog sa gugmang huot. Yan. Tapos tayo gabi guys, danlog ya po na guys. Pangpadanlog sa gugmang gihuot-huot, gibinuangan. Wa na, patay na. Namiya arag buhi guys.
Taga Ozamiz daw guys, masarap na magmahal. Masarap nga magmahal ang taga Ozamiz guys, pero mangiwan wagas, walang paalam. Charot guys. So kita mo guys, so bye guys. Oh, gisingot na ako guys oh. Pati akong kamot guys, gisingot na guys. Yan. Mga gugmang huot, kaon mo kuan saluyot ug alugbati kay danlog na sila guys. Para muluag-luag po ng gugmang gihuot-huot. Sige, bye guys. See you later guys. Bye. Ah, nagbisita ba ko sa diri guys sa akong mga tanom-tanom ginagmay. So may okra ko nakuha guys. Okay, bye na guys. Wala pa ko taod-taod guys mo kuan balik kay ako sang bisitahon ng kuan diri guys, yung mini garden. Ano guys, oh. Yan. Akong bisitahin ang mini garden. <coughs> Ang lang guys eh. Ulan-ulan tapos init, nyamlig tubig bugna, wa na guys, impas. Na diri guys. So asa ko mo suong ani guys. Kanang dili maigo atong itlog. Nga diri ta guys. <coughs> Amo ni agyanan diri guys. Oh. Sarado naman din, gilakan naman din. So dire lang ta guys, mambak ta diri guys. Yan, sana di maigo akong itlog ani guys. Aray. Ay, okay na guys. Nakaraos din ako. So ito na yun guys. Tanawin natin yung gulay guys ta. Tanawin. Tanawin na to, tanawin di ay. Katambok sa mais guys. Liwat sa nagtanom, tambok ayo. So ito na yung guys. Ang bilis niyang dumako guys. Ay dumako. Lumaki pala guys. Ito guys, nakuha na yung uban guys nga bunga sa kuan guys, ang palaya guys. Yan pa dito sa guys. Oh. Yan, bunga niya guys. Yan pa dito guys, oh, bunga niya guys. Oh, dako-dako ba niya guys. Hindi kuha naman din yung bunga nila eh. Ang gara guys, oh. Yan, ang palaya guys. Liwat sa nagtanom. Taas na niwang pa guys, oh. Na taas na niwang.
<clears throat> Grabe sagbot na siya guys. Yung batong guys. Yan. May nakuha na ako ay last day guys, diri ko ay yung Tuesday. So manguha tagwan guys. Isa guys ha. Ako sa ning ipakuan ni guys kay oh, sayang guys guys, daw sa nakakapot guys. Kaputan niyang kuan. Ini. Sa pangalan ni guys. Balanghoy. Unsay kuan sa balanghoy? Tagalog, bilinghoy. Yan, nana siya bunga guys, pero nakuha na mo ng bunga ni guys. Yan yung sa mga tagkuan guys, okra guys. Ito guys, so okra guys. Fresh from ito rin kuan guys, kasi sayang guys. Sig kuan mamuguwang siya guys. So may pagkuha niya, magigunting. Da. Napa guys, oh. Yan. Pa guys, oh, okra guys. Yan. Yan. Tatlo na guys. Ito pa guys, oh. Dami na guys, kung anong guys. Matang magdungag ka, ibutang sa ibabaw sa kanon. <clears throat> Yan. Sinsya ka na. <clears throat> So nang iutang na guys kay. Ano na po na bunga na guys, oh. Yan. Na. Daghan na ko nakuha guys. Na. Yan. Wala na guys. So nara guys, okra guys. Yan. May ulam na ako guys. May ulam na ako guys. So kuha katapat ani guys. Kuwebs na guys. Yung palaya guys. Halang puso di sa saging guys, nalimot ko kuha guys. Oh, okay guys oh. Balikon na ko na guys, ako dala.